Mayroon namang tinatawag na JALLALLAH. Mahalaga din yon.
JALLALLAH. Okay.
Uh, yung JALLALLAH po na tinatawag sa hadis, yung pong halal po na hayop yan.
Liwanag JALLALLAH. Halal na hayop.
Halal siya, alam mo, manok, katipa, anong katipa?
Hito.
Hito. At halimbawa, mga hayop na halal, pato, na ang majority na kinakain nila ay haram.
Pato. Madumi.
Madumi. Hindi na madumi. Kasi ang lupa, malinis naman yung lupa.
Ah. Okay. Pero,
Ang tinutukoy natin, pinapakain sila ng baboy, karne ng baboy, pinapakain ng karne ng aso, 'di ba?
ah. Okay.
Pinapakain ng mga karne ng mga hindi pwedeng kainin.
Aha.
So, JALLALLAH ang tawag doon.
Anong hatol naman sa kanila?
Ang hatol doon, bawal kainin.
Bawal.
Kailangan mo siyang dalisayin. Kumbaga, sabi ng ating mga ulama, uh, mga three days mo pakainin ng halal.
Paano? Ah.
After three days, magiging, uh, saka na siya pwedeng katayin.
Saka mo siya. Okay.
Kumbaga, pakainin mo siya sa loob ng tatlong araw ng halal.
Okay.
Saka siya magiging halal.
So, possible
Dahil doon sa pinapakain sa kanya, saka siya nagiging haram.
nagiging,
So, gagawin mo na lang, uh, sa loob ng tatlong araw na yun, ay pakainin mo siya ng halal. Then after that, pwede, oh, kulong mo din, ano mo, oh.
kumbaga ikulong mo. Pakainin mo. Ikaw mag, mag-feed sa kanila.
Oh, mag-feed ka na lang, oh.
Okay.
So,